Hi, Tess. Good afternoon po sa mga gusto pong tumaya ng online sabong. Ito po yung legit na online details namin. Contact details. Ayun o, 0991-235-4941, 0905-271-6221. Ang Facebook ko po is OL Sabong Paus Pena. Ano, ito naman po yung GCash. Ano. Ayan po, Paulo Sobrepeña, 0905-271-6321. Para po malaman nyo na safe at legit. So kung sino man po yung nakakapanood ngayon at gusto maglaro, contact na lang po kayo kung ano man. Nagsiswimming lang po kami ngayon ng mga kids. Thank you very much.